Good morning sa inyo mga kamaster. So panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pakikipagsapalaran naman sa ating buhay. So mga kamaster, isi-share ko lang yung ating ginagawa sa araw-araw ng ating paglalakbay sa mundong itong ating ginagalawan. So ngayon mga kamaster, dito nga pala ako nakatira sa bahay ng aking amo, dito lang sa San Pedro, Laguna. So shout out nga po pala sa mga lahat ng mga tiga San Pedro, Laguna at sa lahat ng mga solid followers at solid subscriber natin dyan. So ayun mga kamaster, babangon na nga po tayo sa ating pagkahiga at medyo inaantok pa at parang ang sarap pang matulog at sarap pang umingat. Pero mga kamaster, wala tayong magagawa. Kailangan nating magsipag dahil meron tayong pamilyang binubuhay at meron pamilyang umaasa sa atin. So ngayon mga kamaster, konting bahagi lang, no? In-encourage ko yung mga gustong mag-vlog, gustong pasukin ang mundo ng vlogging. So tuloy-tuloy lang kayo mga kamaster, huwag kayong magsawang mag-upload. May manood man o sa wala. So tuloy-tuloy lang sa pagbablog dahil hindi naman ito basihan o kung monetize ka, sasahod ka. Ang mahalaga rito mga kamaster, ito po yung isang remembrance mo kung saan ka nagsimula at kung saan ka nangarap at kung hanggang saan ka dadalhin ng iyong mga pangarap. Nakakatuwa lang mga kamaster kasi sa mundo ng vlogging, kahit na paano, napapanood mo yung sarili mong video na malayo na pala yung narating mo pero malayo pa ang mararating mo. So ayan mga kamaster, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbablog, no? Kaya shout out nga pala sa mga katulad kong content creator, content digital creator. So tuloy-tuloy lang tayo mga kamaster hanggat di pa natin naabot ang ating mga pangarap. So ayan mga kamaster, kakatapos lang po nating maligo. So syempre, magbibihis na tayo. Kailangan din natin kumain syempre para naman ay may lakas tayo sa ating pagtatrabaho. So ayan mga kamaster, kain po muna tayo. Magandang umaga po sa inyo. So gulay lang mga kamaster, sapat na, laban na, talo na na. So ayan mga kamaster, nagbike na nga tayo papunta sa ating shop, sa ating ginagawan. So ingat lang sa mga bawat biyahe natin. Nandito nga pala ako sa kabaan ng Father Masi to Holiday Hills. So ayan, nandito na nga tayo sa ating munting shop. So shout out nga pala sa manong driver na naglinis ng ating sasakyan, no? Araw-araw mo linisin para maubos na yung pintura. <laughs> So shout out nga pala sa mga office mate natin yan. Papahuli ba naman yan mga kamaster?
Sa plunger yan, sir.
Focus lang tayo mga kamaster. So ayan, yan po ang aking mga solid na tropa, solid na followers yan, no? Legit yan mga kamaster, legit. So ayan mga kamaster, andito na nga tayo sa expressway. Mabilisan lang ito mga kamaster, kaya sulitin nyo na yung panonood nyo. So ayan mga kamaster, nilagari na. Kitang-kita nyo naman. <laughs> Grabe.
So ayan mga kamaster, pawisan tayo dahil mainit sa plunger room natin pinagagawa. Siyempre, hapon na, uwian na naman, ikakarga na naman yung mga gamit. So ayan mga kamaster, nandito na kami sa Carmona, Cavite. So lagi namin dinadaanan, no? Shout out uli sa mga tiga Carmona, Cavite. So ayan, nandito na kami sa aming shop. At siyempre, pagod na rin ng tropa, kailangan na rin magpahinga yung bawat isa. Pero hindi ako sasawang nagpapasalamat sa inyo mga kamaster. Sa kunting panonood nyo, pa-like naman, pa-share naman. So comment lang kayo mga kamaster para malaman ko kung saan nakakarating yung ating munting vlog. Nako, grabe naman yan. Kaya hanggang dito mga kamaster, hindi ako nagsasawang nagpapasalamat sa inyo. So nandito na mga kamaster yung aming tropa, nandito na yung lahat ng tropa. So kumpleto na. So kanya-kanyang babaan na mga kamaster sa truck. Siyempre mga kamaster, ang magbabike uli ako pauwi sa aking tinitirahan, sa aking amo. So hanggang dito na mga kamaster ang ating munting vlog at maraming maraming salamat sa ating solid followers at mga subscriber. Thank you.